Hi guys, good morning. For my videos today, nandito kami ngayon sa, ayan guys, liwanag ng Montalban.
Ito na iba yung kulay green.
So, Dito ako ngayon. Wala muna tayong live.
Kasi pala ito.
San Jose na to? Balite ang sabi eh.
Hindi, pero sakop ng San Jose ito. Tayo San Isidro.
So guys, nandito muna kami ngayon kasi pipila muna ang inyong host sa feeding program kasi wala tayong pambiling pagkain. <laughs> Pipila muna tayo, mga idol, sa feeding program today kaya walang live, walang live. Kung hahanapin niyo ko, nandito ako ngayon. At nakapark doon yung asawa ko. Ayun, nakikita nyo yung may helmet na blue. Yan yung asawa ko. So, nandyan, nakapark. So, hinahanap ko pa kasi yung area kaya ang dami naming liko-liko. Kaya mali pa yung stock up ko kanina kaya nagreklamo si mamang driver kasi bakit doon pa daw ako huminto. So, lesson learned, at least alam na natin. Pero, dahan-dahan lang talaga ang takbo ko guys, 15 lang kasi ayan yung kasama ko si Ate Bing. Ate Bing, hi.
Ako na naman.
<laughs> Si Ate Bing lagi kong kasama guys, napagbintangan na kami na boyfriend ko daw si Ate Bing, magjowa daw kami. <laughs> So, lagi lang tayong masaya sa lahat ng pamimintang nila na hindi totoo. Tawanan lang natin lahat yon kasi hindi totoo.
Marites.
Yeah.
Patay na pala si Marites. Uy.
Ah? Patay na si Marites? Patay na daw si Marites?
Si Trina na ang pumalit.
Oo.
Trina na.
Oo, walang problema.
Si Trina na raw ang
Oo. Oh, wag tayong magpasingit.
Si Trina na raw ang pumalit.
Ah, si Trina, patay na daw si Marites. Ano daw yan, Trina?
Trina, ino, ano?
Tinatraidor.
Oo.
<laughs> Tinatraidor. So yan guys, mamaya malalaman nyo pag uwi ko kung saan ang ruta ko. So nandito tayo ngayon sa Liwanag Montalban. Pipila tayo sa feeding program. Gawa po ng walang pambili ng pagkain ang inyong host. So wala munang live si host. <laughs> Nandito muna si host. So ayan, thank you so much and maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa inyong suporta po. Sa inyong suporta po, thank you, thank you at maraming maraming salamat. Thank you.